Kamusta kayong lahat? Welcome back sa Heartbeat Doc Channel. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa channel na ito. At sa mga nabaha na katulad namin, makakaraos din tayo kaya huwag tayong masyadong mag-alala. Mayroon na akong nagawang video tungkol sa mga simptomas ng sakit sa puso and I hope you watch it. Ngayon naman, pag-uusapan natin ano ba yung mga physical signs or mga test na mga simple na pwede natin gawin sa ating sarili upang malaman natin kung posibleng tayo may sakit sa puso. By the way, paalala lang, ang mga test na ito or physical signs ay hindi 100%. Kung tayo man ay meron ito, hindi naman ibig sabihin agad na tayo ay may sakit na sa puso. Pero kung tayo ay may simptomas, mas mataas ang chance at kailangan nating magpatingin sa ating mga doktor. Kung interesado kayo na malaman ang mga physical signs na ito, tara, samahan niyo ako sa video na ito. Ang unang physical sign ay ang tinatawag namin na Schamroth window test or Schamroth sign. Ang gagawin natin, pagdidikit na natin ang ating mga kuko, yung sa nail bed, at titignan natin kung merong space doon sa pinakapuno ng kuko. Normal sa atin ang mayroong space kahit maliit lang or pangkaraniwan ito ay diamond shape. Sa mga pasyente na nag-iiba ang hugis ng kanilang mga daliri o yun doon sa parteng kuko na tinatawag naming clubbing, ang space na yon ay nawawala. And in fact, hindi nga nila napagdidikit ang dulo ng kanilang mga kuko. Ang Schamroth sign ay nanggaling kay Leo Schamroth at noong 1976 kasi siya ay nagkaroon ng infective endocarditis, yon ay impeksyon sa puso, ay napansin niya yung mga kuko niya ay bumibilog at nagiging mas prominente or parang nagiging claw-like. Tinignan niya dahil siya ay may sakit sa puso, sinabi niya na dapat yung sign na yon ay tignan, kaya ito ay pinangalanan sa kanya sa mga pasyente na mayroong sakit sa puso. Pero sa ngayon, ang mga kondisyon na pwedeng magkaroon ng Schamroth sign or magdulot nito ay hindi lang sakit sa puso. Ang mga kondisyon na nagdudulot ng positive test na ito ay hindi sa puso nanggagaling commonly, kundi pinakamadalas galing ito sa sakit sa baga. At prominente doon ang mga sakit sa baga na nakakapagpababa ng oxygen tulad ng mga cancer sa baga, yung malignant na bukol, o kaya yung COPD o yung mga chronic obstructive pulmonary disease na bibilang doon yung chronic bronchitis at emphysema. Ang mga sakit nito ay madalas nakukuha ng mga malalakas sa paninigarilyo. Sila ang mga pinakamadalas na mayroong positive na Schamroth sign. Ang mga sakit sa puso na pwede magdulot nito ay tulad din ng mga sakit sa baga na nakakapagpababa ng oxygen sa pangmatagalan.
Yung mga congenital heart diseases tulad ng tetralogy of Fallot, pinapanganak na babies na medyo violaceous or kulay violet sila or color blue, na pangkaraniwan ang tawag sa kanila ay blue baby, sila din ay may cyanosis kaya sila color blue. Ang cyanosis ay nakikita dahil mababa ang oxygen content ng dugo. So pag ang dugo ay mababa ang oxygen content, ito ay medyo nandoon sa violet side at medyo dark ang kulay. At pag maganda naman ang oxygenation ng dugo, ito ay bright red or pulang-pula. Sila ay nagkakaroon ng clubbing of the fingers pag sila ay lumalaki. Pangkaraniwan dyan yung mga tetralogy of Fallot, yung mga valvula na hindi masyado nag-develop o kaya naman kanilang ugat na patungo sa baga ay hindi nag-develop at ito ay masikip kaya nagkakaroon sila ng matagalan ng pagbaba ng kanilang oxygen. Sa mga sakit sa puso na congenital din pero hindi sila blue baby, ay pwede rin sila magkaroon ng pagbaba ng oxygen na pwedeng mauwi sa clubbing pag ito ay hindi naagapan. For example dito, yung mga butas sa puso tulad ng atrial septal defect, sila ay pinapanganak na hindi sila bluish, pero pag ito ay napabayaan at tumaas ang pressure sa kanilang mga baga, bababa na rin ang kanilang oxygen, sila ay magiging bluish at sila ay pwede mag-develop ng clubbing. Ang mga iba pang kondisyon na pwede maging sanhi ng clubbing, bukod sa sakit sa baga, sakit sa puso, ay mga sakit sa dugo na ang karakteristik ay hindi nakakapagpadala masyado ng oxygen ang kanilang mga dugo. So again, hindi lang sa puso nakikita ang clubbing. So kung kayo ay mayroong positive na Schamroth sign, maganda na ito ay maipakita ninyo at maikonsulta ninyo sa inyong mga doktor. Ang pangalawang sign, ito ay relatively na bago, yon ay ang tinatawag na thumb palm test. Ang test na ito ay ginagawa sa pamamagitan ng pagtiklop ng ating thumb o ng hinlalaki patungo sa palad. Pangkaraniwan, hindi ito dapat lumagpas doon sa lateral border or sa gilid ng palad. By the way, hindi ito ipipilit. Katulad nito, ito ay mali, no? Hindi ito dapat ginagawa like that. Dapat ay nakarelax lang at itutupi. At pangkaraniwan ay hindi ito aabot. Yung mga tao na lumagpas in fact yung kanilang daliri, sila ay mas mataas ang risk na magkaroon ng aneurysm. Yung thoracic aortic aneurysm, yon ay pinakamalaking ugat sa bandang dibdib at ito ay pwedeng lumobo, yon ang tinatawag na aneurysm. Ang usual na simptomas nito ay ang paninikip ng dibdib, pangkaraniwan na tumatagos ito sa likod. Sa mga studies, hindi naman din ulit sinasabi na pag ito ay positive ay siguradong may aneurysm na 100%. Mas mataas lang ang risk na magkaroon ng aneurysm at pwede itong maiwasan. Kung kayo ay may simptomas at meron kayong positive na thumb palm test, mas mainam na mapakita ninyo ito sa inyong mga doktor upang malaman kung kayo ay may thoracic aneurysm. Kasi in fact, madali lang itong makita. Sa simple chest x-ray, pwede na makita kung ang isang pasyente ay may thoracic aneurysm or wala.
Ang isa pang test na pwede nating makita physically sa ating katawan ay tinatawag naman na Frank sign. Ang test na ito ay pinangalan kay Dr. Sander Frank kasi nakita niya na yung mga pasyente niya na mas bata sa 60 years old at sila ay mayroong angina or paninikip ng dibdib dahil sa baradong ugat sa puso, ay may napansin siya sa kanilang mga tenga. Ang kanilang mga tenga ay may tinatawag na diagonal earlobe crease or merong guhit dito sa pinakababa ng tenga at lahat sila ay meron nun. Kaya kanyang pinropose na ang mga tao na merong guhit sa kanilang tenga ay magpatingin at tignan kung mayroon silang mga baradong ugat sa puso. May mga studies na rin na nagtingin dito at uulitin ko, ang test na ito ay hindi 100%. Hindi ibig sabihin na automatic na meron ng sakit sa puso pag meron ito. Ang importante ay ang pagkakaroon ng simptomas. Kung ang isang pasyente ay may nararamdaman tulad ng paninikip ng dibdib, madaling mahapo, sila ay may risk factors tulad ng hypertension, diabetes, sila ay may family history ng pagkakaroon ng baradong ugat sa puso, sila ay malakas manigarilyo, ay pwedeng mayroon silang sakit sa puso, especially kung meron silang line or Frank sign sa kanilang mga tenga. Ang isa pang sign ay ang sa mataas naman na cholesterol. Yon, mayroon na akong ginawang videos pero isasama ko yun dito because they are very important. Ang cholesterol na sobrang taas ay pwedeng magkaroon ng deposit sa skin na tinatawag namin mga xanthoma at ito ay pwedeng makita sa mga bony prominences o kaya naman doon sa mga parte ng ating katawan nakita yung mga litid. For example, doon sa ating sakong, pwede dito sa siko, o kaya naman ay pwede dito sa parte ng braso na to. Ang mga deposits na ito na tinatawag namin xanthoma ay sign ng pagkakaroon ng mataas na cholesterol dahil sila ay fatty deposits or mga cholesterol deposits sa balat. Pwede rin ito makita around the eyes. Ang tawag doon ay mga xanthelasma. So pag may kakilala kayo na may ganitong sign, important na at least magpakuha sila ng blood cholesterol at least once in their lifetime. Meron ding isang sign sa cornea na pwede natin tignan upang malaman kung posibleng mataas ba ang cholesterol. Iyon ang tinatawag na arcus cornealis. Iyon ay ang puti doon sa parte ng mata na pangkaraniwan ay nakikita lamang sa may edad, pero pag ito ay nakita sa mga may edad na 45 years pababa, yon ay pwedeng senyales na mataas ang kanilang cholesterol. Ang mga signs na ito ay hindi dapat katakutan kasi uulitin ko, hindi naman dahil may positive signs tayo sa mga nabanggit kong signs ay pwede nang mataas ang ating cholesterol o tayo ay may sakit na agad sa puso. Pero kung tayo ay may simptomas ng pwedeng sakit sa puso at tayo ay may signs sa mga ito, dapat magpatingin tayo sa ating mga doktor para sa proper evaluation, para tayo makita ng husto at magamot ng tama. Dahil kahit anumang sakit, pag ito ay naagapan, mas madali itong gamutin kung hindi man natin kayang iwasan.
Sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito. Kung mayroon kayong kakilala, kamag-anak na sa tingin ninyo ay makikinabang sa ganitong klase ng video, please i-share nyo ito sa kanila. And if it's not too much to ask, please subscribe to my channel. Again, maraming maraming salamat and I will see you next time.